Magandang araw sa ating lahat. Talakayin po natin kung paano kumuha ng Driver's License twenty twenty-four Update Student Permit to Non-Professional. Requirements: Student permit issued by L T O, P D C certificate accredited by L T O, Medical certificate for driver's license, Xerox valid I Ds for change address. You must review for L T O theoretical exam para hindi ka bumagsak. Meron po akong video na nagawa. Ilagay ko na lang po ang link sa ibaba ng aking video. L T O East Avenue, Cubao, Quezon City Licensing Center, Monday to Saturday operated. Steps processing of driver's license. Number one, issuing of queuing number. Number two, evaluation for fifty-five minutes. Number three, collection of application fee, twenty-five minutes. Number four, biometrics captured for twenty minutes. Number five, theoretical exam for one hour and forty minutes. Number six, actual test drive in code rating for one hour and twenty minutes. Number seven, collection of license fee for twenty-five minutes. Number eight, releasing of driver's license card for twenty-five minutes. Total hours for new non-pro, five hours and thirty-five minutes. Sa aking karanasan ay aking talakayin kung paano kumuha ng new non-professional driver's license. Step one, issuance of queuing number. Ipresenta lamang ang iyong student permit, P D C, medical certificate, at Xerox ng iyong valid I D kung ikaw ay mag-change address upang mabigyan ka ng queuing number. Number two, evaluation. Maghintay lamang na tawagin ang iyong queuing number para ikaw ay ma-evaluate kung ano ang iyong kukunin na driver license code. Dahil ang aking kukunin ay manual transmission, ang driver's license code ko lang po ay A at A one. Number three, collection of application fee. Ako po ay tatawagin upang magbayad ng aking application sa halagang isandaang piso. Number four, biometrics captured. Antayin pong tawagin upang i-update ang iyong biometrics at ang iyong, uh, picture.
Theoretical exam. Ang exam po ay meron sixty katanungan sa loob ng isang oras. Maaari po niyo itong i-review pagkatapos ninyong masagutan para siguradong makapasa kayo. Sa loob po ng sixty, ang passing score is forty-eight. Pag hindi po kayo makapasa ay pwede po kayong bumalik sa susunod na araw. Proceed po tayo sa number six, Actual Test Drive and Code Rating. Ikaw po ay mag, uh, the drive at magbabayad ka po ng four hundred fifty kung wala kang sasakyan. Kung meron ka namang sasakyan ay two fifty lang po ang iyong babayaran. Number seven, Collection of License Fee. At dahil nakapasa ako sa actual driving test, hihintayin ko lamang po na tawagin ang aking pangalan upang magbayad ng aking license card. Number eight, Releasing of Driver's License Card. Ikaw po ay maghihintay ng twenty-five minutes para sa releasing ng iyong driver's license. Ikaw po ay tatawagin ng releasing officer upang magsulat ng iyong pangalan at serial number at ang iyong perma na nagpapatunay na ikaw ay nakakuha na ng driver's license card. Ito na po ang total expenses sa pagkuha ng new non-professional driver's license. Una, P D C, two thousand five hundred pesos. Medical certificate, five hundred pesos. Transaction application fee, one hundred pesos. Test drive fee, two hundred fifty pesos. Driver's license card, six hundred eighty-five pesos. Total amount ay four thousand thirty-five pesos. Thank you for watching.